Salamat sa inyo ha, Sonya tsaka Feli. Ay naku, Nena, panay ka thank you ng thank you eh. Tama ng pasasalamat, Nena. Basta kami tutulong at tutulong kami sa abot na aming makakaya. Oo nga pala, ma. Dapat hindi mo na ginanon si Lola tsaka si Tita. Tumigil ka nga dyan, Ninita. Pasalamat ka nga sa mama mo, pinagtatanggol ka. Deserve nila yun. Huwag ka nang maawa dun sa Lola at Tita mo. Pasensya ka na, Ninita. Nandilim lang yung paningin ko dahil sa nakikita ko inaapi ka nila. Sa bagay, grabe din naman po talaga si Tita, pati si Lola kung makapagsalita din sa akin. Baka nga deserve po talaga nila yun. Pwede ba, Nena, puntahan ko na muna yung dalawa? Total, malapit pa naman tayo, hindi pa tayo nakakalayo eh. Wala pa tayo dun sa terminal. Aasarin ko lang. Ano, Feli, sama ka? Sige, sama ako sa'yo, hindi pa tayo nakakalayo. Asarin natin. Halika, tama ka, asarin natin. Dali. Sige, bahala kayo. Basta dito lang kami na anak ko, hintayin namin kayo. Total, nandun naman yung terminal, yung sakay ng tricycle para dun papuntang Tanauan, Batangas. Sige na. O, Nena, dyan ka lang muna. Samahan ko lang itong pinsan ko si Sonya. Sige, Feli, bahala kayo. Hintayin ko kayo rito. <laughs> Mga mapang-asar talaga. Halika, Nita, doon tayo maghintay sa sakay ng tricycle. Sakit talaga ng mukha ko sa ginawa ni Nena. Bwisit na Nena yun. Hindi ako makaget over. Pareho tayo, masakit pa rin ang katawan ko. Oo nga pala, nak. Paano nga ba nalaman ni Nena na nandito yung anak niya tsaka yung bahay natin? Paano niya nalaman? Ayan rin yung tanong ko, ma. Paano nalaman ni Nena na dito yung bahay natin at nandito si Ninita? <laughs> Eh di kanino pa? Di sa akin. Kayong dalawa, hindi talaga kayo nagbago, eh, no? Buti na lang talaga, eh, nakontak ako nitong pinsan ko. Pasok, pinsan. Surprise! <laughs> Tama, pinsan. Pasalamat ako sa nakontak kita. <laughs> Ang gagaling nitong dalawang to, eh. Matagal na ako nanggigigil sa dalawang yun, eh. Gigil na gigil na talaga ako sa mag-inang yan, eh. Gusto ko lang pagkokobrahin ulo ng mga yan, eh. <laughs> Alam niyo, pasalamat kayo. Hindi ako si Nena. Dahil kung si Nena ako, nako, hindi ko kayo iwang may malay pa. <laughs> Yung mga bangas nyo sa mukha, deserve nyo talaga yan. <laughs> Akala niyo magtatagumpay kayo sa mga pinagagawa niyo sa anak ni Nena? Hindi kayo nagtatagumpay talaga, no? Kapag masama talaga yung hangarin sa kapwa, eh, lumalabas yung karma. Deserve niyo yung dalawa yan. Yung mga bangas niyo, deserve niyo yan. <laughs> Di ba, San? <laughs> Dapat malaman to ni Blandina yung pinapagagawa nyo. Idadamay niyo pa si Peter, pati yung Senyorita Blandina ko. Mga wala kayo mga puso. Taga nandadamay pa kayo ng ibang tao. Humanda talaga kayo.
Eh di magsumbong ka.
Ay, talaga magsusumbong ako. Hindi kayo natatakot?
Hindi kami natatakot.
<laughs> Humanda kayong dalawa. Ang tatapang, pe, no? Sumbong mo talaga yan, San, sa amo mo.
Naku, magpinsan nga kayong dalawa. Mga demonyita kayo.
Halika na, San. Halika na. Ako, sa pobre mga mag-inang to, gigigil talaga ako. Sa pake, oh, oh, oh. <laughs> Black eye. <laughs> Di ba, San? <laughs> Deserve. <laughs> Ay, kadali.
Bwisit na magpinsan yun, nak. Si Felling Taga pala si Sonya ang nagpahamak sa atin. Tama ka, ma. Sakit na mga katawan ko. Bili mo akong Alaxan. Nak, bili mo akong Alaxan. Ayoko mo lumabas, ma. Ayoko lumabas para bumili ng Alaxan. Yun yung mukha ko, oh. Basag-basag na nga. Bwisit ka. Hindi kayo mapakinabangan.
Ah, sakit ng mukha ko.